Ang huling tula ni Jose Rizal. Alam nating lahat na si Jose Rizal ay binaril sa Bagong Bayan noong eighteen ninety-six. Pero may isang lihim na pahina ng kanyang tula na hindi kailanman natagpuan, isang berso na isinulat niya sa kanyang sariling dugo bago siya mamatay. Noong nineteen thirties, isang manuscript collector ang bumili ng lumang libro na sinasabing pag-aari mismo ni Rizal. Sa pagitan ng mga pahina, may isang piraso ng papel na tila may lumang mantsa. Habang binabasa niya ang nakasulat, biglang namatay ang ilaw sa kanyang kwarto. Ang mga huling linya ng tula ay nagsasabing, "Huwag ninyo akong kalimutan, sapagkat ako'y babalik." Nang sumapit ang alas tres ng madaling araw, isang malakas na katok ang gumising sa kanya. Sa takot, sinilip niya ang kanyang pinto, at may nakita siyang lalaking nakasuot ng lumang Amerikana, nakatalikod, at tila may hawak na libro. Nang lumingon ito, namutla siya, kamukha ito ni Rizal, maputla, may dugo ang dibdib. Kinabukasan, natagpuan siyang wala sa sarili, hawak-hawak pa rin ang papel ng tula. Pero ang nakapagtataka, ang mga letra rito ay nawala, parang tinanggal mismo ng isang hindi nakikitang kamay. Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung nasaan ang huling tula ni Rizal, o kung ito ba ay bumalik sa kanyang espiritu na hindi pa rin matahimik.